Ay, nakakakilabot ka na, ha?
May kwando ko eh.
Para malungkot pati yung mga
Para malungkot. Para may prosesyon.
Hello po, mga lola kong magaganda.
Yan.
Ay, naku. Itong gusto ko sa bata.
Tuturuan kita, sabi mo, ang lola kong magaganda kasing ganda ni Yaya mo, na lang hindi nagmana sa ate nila.
<laughs>
Et cetera, et cetera.
Ah, oh, Yaya. How are you, Yaya?
Happy. It's so nice to be happy. Everybody should be happy. It's so nice to be happy.
Ayan ang sinasabi niya.
Ano daw?
Kaya ganyan yan. Happy yung kinakanta pero baligtad. Stress na naman yan, bata na yan. Kaya nagmamas dubbing na naman yan.
Kano?
Mass dubbing. Oh.
Oh. Ekekek daw, ekekek.
<laughs>
Ate, oo nga naman, bakit ba? Oh, bagsak na naman ang mukha mo.
Para ka na naman sinakluban nila. Para na naman sinakluban ng langit at lupa.
Hindi kami sanay na ganyan ka.
Matamlay ka.
Oo.
Oo, pagkatapos sa tamang panahon, dapat masaya na.
Ayan.
Tsaka hawak na niya yung diary. Ba- bakit malungkot pa rin?
Chibara, chibari, day. Huppa, biriba, chiribi, bi. Hoy!
Bakit na natin mapasayaw?
Ayaw niya. Ay, mukhang may pinagdadaanan nga. Kaya ganyan.
Hugot pa more.
Lola, huwag ka na kasing malungkot. Nalulungkot din po ako eh.
Oh, ayan na, ayan ang sinasabi natin eh.
Ayan na. Ayan, nalulungkot yung bata. Paano hindi magkakaganyan yan?
Bakit?
Pagod na, sumeset pa.
True to life?
Set pa more!
Ayan na! Ayan na ate, oh. Si Alden Richards Baten.
Iba yun. Sa kabilang lunggan.
May lungga din kasi si Baten.
Main. Basta ka?
Okay lang. Si Lola kasi ang lungkot eh.
Ay?
Ganon? Lola! Lola, Lola! Pasasayahin ko po kayo.
Pasasayahin.
Tell me when will you be mine?
Jimmy Santos in the house.
Tell me quando, quando, quando.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Alo, alo, alo. Alo, alo.
Oh, wow!
Ay, ate.
Sa dibdib.
Please don't make me wait.
Ah?
Tell me when will you be mine?
Ayan na. Oh, ay,
Dila!
Tell me quando, quando, quando.
Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you
Didila yan.
May smile na.
Lola, smile na, oy.
Ayan na, nakasmile na. Love you, Lola. Ay, Lola, china-challenge ka.
Ayan na, nag-groove na si Yala!
Sayo tayo, Lola. Sayo tayo.
Ay, na-bless, ano.
Salamat, Alden. Kaya ako malungkot kasi
Ano yan?
May buhok, may buhok.
Buhok.
Bakit may lamok?
Kaya pala nalulungkot eh.
Bakit may lamok?
Ayan na nga sinasabi namin, kaya dapat maglinis ng barangay.
Ang lamok kasi sa madumi lang kumakapit yan.
Kaya nga nagsasalita na ako.
Huwag ka muna magsalita. Dumadami lamok.
Puro kasi halaman kinakain ko.
Oh.
Ito kasing diary, eh, kulang ang pahina. Hindi kompleto, naguguluhan ako.
Ha?
Ano?
Ito yung karugtong kahapon.
Ayan.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Magbantay kayo at bubuksan ko na naman tong diary.
Oo. Mamaya meron na namang dumating dyan, ha?
<laughs>
Hmm. Ha? Ay, wala. Wala pa.
Wala pa ba? Kasi nga hindi ko makita kaya, ha?
Oo.
Ito yung karugtong.
Ayan.
Ayan na.
Ang bahay ay napapalibutan ng mga...
Nawala. Ano yan?
Ano ba ito?
May mancha, Lola. Napapalibutan.
Lamok. Ng lamok po?
May mancha.
Hindi ko alam kung ano ang nakasulat kasi.
Ayan, o, ta.
May...
Tatak.
Tao, baka tao.
Ta tatak o tao. Parang ganon eh.
Hindi ka.
Oo.
Mariosep, hindi ko nga alam.
May vandalism yung bahay.
Ano kaya ito? Ano kaya nakapalibot? Halaman, damo, kalabaw, kambing, napapalibutan ng sundalo, ano ba?
Ano ba?
Naku, mahirap. Ayan, putol nga eh. Oh, oh malabo. Baka akala na yung lola.
O, halimbawa, lagpasan na natin yung wala.
Oh, dapat napapalibutan ng mga tut, ganon.
Hmm. Oh, na mga to?
Mm.
Ang daming ipin, ha?
Meron itong malaking bintana at pinto na nakaharap sa kanluran. Kanluran daw, kanluran.
West, West.
Kailangan. Kanluran, dito, dito, dito.
Tita, ah?
Oo.
Oh.
Sa pagpasok mo, ay may malaking larawan ng isang magandang babae.
Kanluran, kanluran. Ha? Baka ikaw yun.
Oo, naku, magandang babae.
Hindi kaya ikaw yun?
Ah, baka.
Lalong hindi naman ako, siyempre, magandang babae.
Ito, ito, ito. Baka ito.
Ayan, ba
Ah, yan oh. Ah.
Maganda nga daw.
babae nga.
Babaeng.
Babae. Babaeng giraffe.
Ano pa, ano pa?
Ano pa sabi, ate?
Eto. Ang susi ng bahay na ito ay nasa mansyon na titirhan.
Titirhan, mansyon.
Titira nino?
Nakalagay ito sa paboritong tagpuan ng mahal mo sa buhay.
Tagpuan ng mahal mo sa buhay.
Ang laki ng mansyon.
Sa C R yan, sa C R.
Saan kaya yung paboritong tagpuan?
O, eh, mabuti na lang, ate, hindi sa bungalow natin dahil maluloka ka sa kahahanap doon. Laki nun.
Oo nga, oo.
Oh.
Tayo kahirap, di ba?
Oo.
Ano ba yung mga una kahapon na sinabi, tapos ngayon, ito, ayan, may nag-ring na naman, oh.
Oh. Ay, ay.
Oh, baka kung ano na naman yan.
Kaninong telepono yan?
Baka yan ang magduduktong doon sa mga kulang.
Balik. Hello. Rihanna.
Ah, si Rihanna pala.
Yes. Itapon mo lahat ang mga paso dyan sa hardin. Pati yung mga bote. Baka pamahayan ng lamok. Ayoko makadengge. Kanina inunahan ko na yung lamok.
Hindi pala effective yung kulambo mo eh.
<laughs>
Sa Rihanna, yung pinakamalaking paso dyan na hindi na tinataniman ng mga hardinero, pabuhat mo, patapon mo na rin.
Naku, baka, nan baka nandun si Matet.
Ha?
Halimaw sa baka.
Paso, paso ito.
Ah, paso.
Pasok.
Lahat, o, oh, Rihanna. All of it, all of it.
Ayun, oh.
Lahat ng paso, malaki, maliit, all of it.
Ah, bye-bye.
Oh, love me yun.
Ah, okay.
Ayan.
Sorry, sorry, sorry.
Sige. Eto na nga. Nahanap ko na yung ano.
Nawawalang page.
Lamok.
Pahina.
Saan ba tayo huminto?
Doon sa bahay na may bintana, malaking bintana.
Saan ba humin-
May painting.
Paligiran.
Babae.
Pa,
May painting na babaeng maganda.
Mm.
Ah, ito pala, oh.
May Zuzi. Sa dating tagpuan.
Ayan.
Ano pala yan?
Ayan yung naputol na mga pahina.
Wow, aktingan lang to, hoy. Karir na karir. Ang baho ng papel.
Luma nga kasi.
Ano nga boy, Lola?
Baho ah, papela?
Ah, ah, lu- lumaa. Mm.
Kulo ba?
Mm-mm.
Ano ito? Ito nga, di ba nagtumigil tayo dun sa ano? Ang batang kukupkupin
Oh, yun.
ng anak mo ay siyang magiging maswerte sa pamilya. Yung ba yon?
Opo.
Oo, oo, oo.
Maswerte ka naman kasi talaga, ya.
Ladies and gentlemen, Mister Philip Lazaro.
Up.
Swerte ka naman talaga sa amin, Yaya.
Nako, Lola, ako po ang maswerte sa inyo.
Oh.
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 Eto nga, oh. Ang karugtong. Mag-iingat lang.
Sa mga...
Pag tumatawid sa EDSA.
Tama.
Okay?
Kasi marami mga sasakyan ang
Delikado.
Oo, Dapat sa walkway.
dumadaan. Diba? Sabi nga, ang batang yan ay magiging maswerte sa pag-ibig.
Yon.
Oh. Maraming dadaan.
Oo.
Tamo EDSA, oh.
Pero sa dulo'y matatagpuan. Matatagpuan niya ang kanyang hinahanap.
Ay.
Ladies and gentlemen, welcome to our second set.
Ikaw nasa isip ko, nais ko ay malaman mo.
Ladies and gentlemen, table number five.
Hey!
Hiningahan.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo,
Sa tuwina'y naaalala ka.
Ano yun? Lola! Ano ginagawa ni Lola?
Nag-aabang, nag-aabang ng lamok.
Back up.
Sa aking pag-iisa.
Cause you're everywhere to me. And when I close my eyes, it's you I see.
Main, sabi ni Lola, swerte ka daw sa pag-ibig.
Ah?
Ako na kaya yun?
Ah, ah. Maarte.
Lulu, lulu.
Ano?
Lulu.
Si Lola Bob Smash eh.
Every time I see you, my life turns upside down. Every time.
Wake up alone anymore. Still believing you'll walk through my door.
Sabi ni Lola, matatagpuan mo na daw yung hinahanap mo. Natagpuan mo na ba?
Ikaw, natagpuan mo na ba? Ibabalik ko sa'yo.
Ako na nagtanong eh.
Eh, ikaw na muna. Sumagot ako babae. Ikaw, natagpuan mo na ba?
O, sabay na lang, sabay. Sabay sasagot.
Ako natagpuan ko na.
Ikaw, ya.
Ikaw, ikaw.
Opo. Natagpuan ko na din.
Dance, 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 dance. Fantastic baby. I gonna dance, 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 dance. Fantastic baby.
Oh, natagpuan.
Oh. <laughs> Natagpuan ba, Lola?
Oh. Pareho kayo natagpuan. Eh kung halimbawa, hingi na ni Alden yung matamis mong oo. Paano?
Manligaw po muna siya. Hindi naman lahat ng bagay nakukuha sa madalian.
Akala, tinitesting lang kita, Yaya.
Aral talaga, aral.
Sinusubukan lang kita. Akala ko kasi, sa tingin ko, sa mga galaw-galaw mo, hindi ka na magpapaligaw.
Mm.
Buti, natatandaan mo ang mga turo ko.
Opo, Lola. Hindi ko po makakalimutan yun.
Oh, balik tayo sa sulat.
Huwag ka manggulat!
Wisit ka, nagulat ako.
Eto na nga.
Ayan na, ayan na.
Ano daw ang
Ma!
Ayan na, ayan na, ayan na.
amoy?
Manginig kayo, manginig kayo.
Ma! Huwag kang paypay ng paypay, yung buhok ko.
Nginig, manginig. Nakakain na ng lamok, buhok naman ngayon.
Sorry, Lola. Sorry.
Hindi ka.
Mag-iingat. Puro mag-iingat ang sinulat ni Mama. Mag-iingat lang sa mga tukso at mga taong maiinggit sa kanila.
Ay, madali lang iwasan yan.
Ay.
Mm-mm.
Mga, yung mga nanunukso, eh, eh, ganun lang.
Mag-ingat.
Ay, naiinggit.
Ay, nainggit. Eh.
Maraming umiibig sa lalaki.
Hoy!
Ay.
Ay, sandali ah.
Ah.
Sandali ah.
Ah, gelling.
Gusto mo magturo ako?
Hoy!
Aray ko.
Na, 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 na. Wow. Fantastic si Bibi.
Fantastic si baby.
Ganon din sa batang kukupkupin nyo. Oh.
Marami rin nagkakagusto.
Pero ang mga puso nila'y nagtama.
Ibig sabihin, pinana, no?
Oh.
Oo.
Malapit na Halloween.
Nasa kamay nila kung ito'y mahahawakan ng pang forever.
Oh.
Ah.
Patingin na ng kamay mo.
Grabe si mama mo, alam ang forever, no?
Oo. May forever na pa naman yung panahon na yan. <laughs>
Ano na sa kamay?
Kalyo.
Eto, meron pa. Mag-iingat.
Ayan na naman.
Mag-iingat na naman.
Ingat.
Tumawid. Tumawid na yan.
Mag-iingat lang sa, sa mga tukso at isa pa sa mga taong <clears throat> mainggit sa kanila.
Ayan.
Walang gamot sa inggit.
Nako.
Walang gamot ang inggit, Lola?
Meron na, ha?
<laughs> Ano?
Meron ba?
Meron na, nabibili na sa butika ngayon.
Ano pa?
Kamot sa inggit na bibili. <laughs> Go ahead.
Pero kasi ito, sinulat ni Mama noon pa.
Oo.
Oo.
Eh, meron ng gamot sa inggit.
Meron na. Eh, dati pa yan, eh.
Oo, ointment.
O, tamo? Ipapahid mo lang sa katawan mo yon.
Papahid lang?
Oo.
Itago mo ang, ma- ang, ang susi sa hardin. Sa isang paso na hindi nila papansinin at pagdating ng tamang panahon, matatagpuan din ang susi na yan na magbubukas sa unang pag-akyat nila sa inaasam nilang wagas na
Sa, ano?
Eh, paano ngayon yan?
pag-ibig.
Teka, sa, inasa,
Pinatapon mo eh.
Kay Rihanna.
sa paso.
Oh.
Ah,
Pinatapon niya yung mga paso kay Rihanna.
Oh.
Kay Rihanna.
Pinata- Pinatapon ko ba?
Sabi mo kanina.
Teka muna.
Oo.
To- ulitin mo. Ulitin mo.
Si Rihanna.
Ulitin mo.
Kung hindi- Kung hindi kayo makakapasok sa bahay na ito at makuha ang isang lumang alahas, ahalasa, ahasan.
Tapusin mo. Baka hindi pa tapos.
Maraming ahasan.
Alahasan.
Ma- ahas. Takot ako sa ahas.
Ano ba ate? Ala.
Basahin mo nga. Akala, ah, akala ko ka, kasi, ala, ahas. <laughs> Magkadugtong pala ito.
Oo.
Alahasan.
Alahasan.
Ah, akala ko kasi, ala, ahas.
Oo. Alahasan. Ibig sabihin, nasa pawn shop yan.
Sa Villarica.
Oo.
Sa tapat ng malaking salamin, baka hindi matuloy ang pag-ibig na inaasam.
Ay.
Ah, makukuha sa isang lumang al- alahasan sa tapat ng malaking salamin, kailangan makuha ito.
Ang ibig sabihin, ang susi pala sa bahay ang tinutukoy ni Mama. Sa diary, nasa mansyon lang.
Eh, kaila- may kailangan tayong makuha doon para matuloy ang forever na yan?
Oo nga, naku ba paano yan? Kung hindi, di, naku, hindi delikado, baka, baka maudlot.
Ay, mahiwaga ang bahay na yan, ha? Mukhang noon pa man, eh, nakatadhana ng pag-ibig nitong si Alden at si Yaya. Isipin mo, nineteen thirty-eight pa, nakita na ng, nakilala ni Mama na Pranses ang mga pangyayaring ito. Ah, ito ah!
Naku, ibig sabihin, yan yung tinatawag na reaction.
Oh, ah, ano?
Reaction, yun ang ulit.
Re- reincarnation.
Oo, yun.
Paano yung reincarnation?
Ate, ate, hanapin natin yung bahay na yan.
Oo.
Hanapin natin yan kung, naku, nakakatakot man yan, kailangan maging matapang tayo. At kunin man natin kung ano yung dapat natin hanapin dyan, ha?
Oo,
Makakatulong yan kay Alden at saka kay Meng.
Uy.
Eh, Lola, anong nangyari sa phone mo?
Anong nangyayari, Lola?
Sandali lang.
Ayaw basahin yung password niya.
Hindi babasahin kasi.
Oo nga, ate. Hanapin natin sa mansyon.
Halika na, kuya.
Oo. Ano ba? <laughs> Sabi sa diary, doon lang naman pala nakalagay eh. Doon nakatago sa mansyon. Nandun sa may mga paso doon. Isa-isahin kaya natin yung mga paso siguro. Ano ko sigurado ako makikita natin yan kung totoo man nakasulat dyan.
Hindi, kailangan. Habang pinupunta natin yan, alamin natin na hawak natin yan nakasulat, mga paso na hindi ginagamit.
Mm.
Tama, tama ka, Tidora.
Ate.
Hanapin natin ang mga paso sa mansion. Maliit, malaki.
Tawagin mo agad si ano.
Kailangan ko kumalma. Ayaw bumukas ng telepono ko.
Oh, ayan na. Baka may katarata ka na.
Ayan na. Hello? Hello? Rihanna? Rihanna!
Hinaan mo yung radyo at di mo ako marinig! Yung mga pinapatapon ko sa'yo, huwag mo munang itapon. I-hold mo, hold! Ah, ano? Nakaalis na yung truck! Oy! Lahat ng mga baso nandun! Habulin mo riyan! Habulin mo! Hab Huwag ka na magtanong! Basta habulin mo! Kunin mo lahat ng mga baso! Ah!